Isang malaking asam. Niluluto kayang hindi maganda or maganda tong si B T C? Or nagsisimula na tayong hanapin ang last buy natin under one hundred K? Marami pa tayong iba pang pag-uusapan tulad ng U S tariffs announcement ngayong Monday. At maliban pa dyan ay pag-uusapan din natin yung ating Ethereum price. Kaya stick around, pero commercial muna para kunwari vlogger. Oso Bear nga pala, chismoso ng crypto since two thousand seventeen bullrun and have been documenting my journey since two thousand twenty-one at may bagong misyon na gawing one hundred K ang ten K ng may buong puso at kadwa. Mga kaoso, recorded live lang muna tayo dahil may check-up ako mamayang hapon dito sa California time. At maliban pa doon ay hindi pa ako nakakatulog ng maayos dahil sa market move at sa mga personal na problema din natin. Ngayon, dako agad tayo sa price ni B T C. Habang nire-record ko to, ang price ni B T C ay ninety-seven eight hundred twenty-one thousand. Kahapon ay piniridik ko na magkakaroon ng mga mini dump sa mga altcoins. Nangyari naman pero bumulwak agad yung price ngayong Monday, which we are forefronting about the news na mangyayari about sa tariffs announcement ni Donald Trump ngayong Monday. At marahil marami sa inyo na nakatingin ngayon sa screen ay nagtatanong kung paano ko finormulate tong fractal data na to na nakikita nyo ngayon sa screen for the B T C potential price movement. Ililink ko na lang down below yung ating live video about that. And also sabayan nyo na rin ng like and share and subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe at i-hit nyo yung notification bell para alam nyo kung may upload or may live videos tayo. Pero kung tutusin, wala pa rin tayong makitang malinaw na sagot dito sa one week time frame, which ito lagi yung ginagamit ko in order for me to anticipate if there will be a massive run. At ganito din ang sinasabi ng iba pa nating mga indicators maliban po sa ating R S I na nakitaan ko din ng potential repetitive pattern na upcoming bullrun or big dump muna bago tayo bumulwak ng sobra. Sheesh! However, other assets nung ating twenty twenty-one does not say na magkakaroon pa tayo ng major dump kung itutugma natin to sa nangyayari ngayon. Unless we are going to really instruct a big recession sa market, maliban pa sa Black Swan event na nangyari recently with the first announcement of the tariffs. At may live video din po tayong explanation for that na ililink ko down below. And with that said, mukhang nanganganak na tayo ng first cross candles, or siguro mas magandang isipin na lang natin na sana spinning top candles ang mga ito. At kung ganun man ang mangyayari at nangyayari ngayon, at kung nangyayari man na siya ngayon, ay sobrang maihahalin tulad natin siya doon sa mga nakaraang major pumps moves ni B T C kahit nitong mga nakaraang bullrun at nung twenty twenty papasok ng twenty twenty-one. Okay, balik tanaw tayo sa mga T A basics natin sa mga nakakalimot. Pag sinabi nating spinning top, ito yung mga small na real or nag-close na mga body Pero may mga malalaki kang wicks na almost even or totally even ang haba mapababa or mapataas na wick or high wick. Pero syempre ang tanong, kung ang ganitong candle ay kita sa weekly at sa daily, anong sentiment yan sa market lalo na kung sunod-sunod na ito? Isa sa mga interpretasyon niyan mga kaoso sa traditional market at also ito din yung magiging initial na iisipin ng mga retail traders. Ito yung tinatawag na indecisive or indecision in the market. Or yung mga buyers or sellers ay pinagkakakitaan nila yung mga move na ito. Teka, teka also, sabi mo indecisive or indecision in the market pero pinagkakakitaan ng mga buyers or sellers. Okay, primarily, ang kumikita dito ay yung mga may lakas ng loob, may malaking margins at may kapital talaga. At pwede rin natin sabihin na malimit ito yung mga insider traders or yung mga institutional traders, which sa live din natin ay pinag-usapan natin ng sobra-sobra at siksik sa liglig at nag-uumapaw na mga patunay na nag-iimbak nga tong mga institutional traders or investors para sa upcoming major move. Pero para sa akin at itong channel na ito na mahilig maghanap ng mga bottom plays at mga bottom market kung saan ang mga majority ng retail pro-tail ay nagsisimula na ring matakot at nagugulumihanan sa mga nangyayari, mapa-news, mapa-sentiment, or mapa-technical analysis. Ito yung mga moment na umaalis sila ng maaga sa market kasi hindi nila naintindihan at nagkakaroon sila ng malaking takot na baka bumagsak na at matapos na ang bull run na ito. Which hindi yun ang nangyayari kahit nitong mga nakaraang pumps kung saan ang mga tao ay nagpipredict ng mga higher prices tsaka tayo bumagsak. This is a trap being placed para sa mga retail para hindi nila matrade at mag-induce pa ito ng mas marami pang mga bearish signals, which in fact working siya as I keep on scrolling sa Twitter or x dot com. The market is being manipulated to the extent kung saan ang mga insti at mga wolves ng market na ito ay tinatry na i-ambush yung mga specific prices kung saan magkakaroon sila ng total control by shorting or whether longing the market, but also making sure that they have a very concealed spot buy sa mga large caps, mainly sa Bitcoin. And probably this can be also an explanation kung bakit tayo bumulwak agad right at the moment we touch the ninety to ninety-one K range ng Bitcoin. Dito ko na sinalaksak at binalagbag yung ating Ethereum. Ginaya ko lang din po yung mga potential moves niya, pero mas binaba ko po yung ating time frame for this one since importante to at malubhang pinoprotektahan na itong asset na ito ng mga insti, at recently nga ay ang dami po nating E T H buys at mga wallets na ayaw magbenta ng Ethereum for the last years. Kumbaga, they just keep on bagging Ethereum. Actually, naging headline din ito kaya nagkaroon tayo ng ating false pump or altcoin season nitong mga nakaraan. For midcaps, same sentiment, pero siguro babangon lang ito when we have a major confidence sa Ethereum or E T H at the level of two thousand eight hundred na may strong body close above or an explosive move na mula twenty-three hundred to twenty-eight hundred. I am very confident with this kind of prediction na pwedeng March na rin to matupad, as I can see that no one is anticipating March to be a bullish month. We can definitely also tie it up doon sa build up na nangyayari ngayon sa shorts ng Ethereum, which nakaka-attract to ng maraming whales at pwedeng makapitulate sila by the time that whales decided to flow this money papunta sa kanilang mga bags. At isang patunay na nga din natin dyan ay itong nasa screen na pinost ni Kobe A C. And recently sa mga previous lives natin ay pinag-usapan din natin tong ating si Trump is very bullish with our Ethereum and its crypto companies are buying a lot of Ethereum just like W L F I. And isa pang tanong natin dyan is bakit kaya tayo nagpa-pump? Are we forefronting kaya yung potential bullishness nitong mangyayaring news or announcement about tariffs ngayong Monday? Actually, ang hirap talaga mag-predict, pero kung titignan, crypto also or B T C also forefront the bearishness of a news na hindi pa na-announce, which is itong kay Trump tariff. Ayun kaya na naman po ang nangyayari kaya sa atin? Bullish kaya kasi fino-forefront natin as bullish since pinorefront or pinerceive ng cryptocurrency na negative tong news na ito, kaya bumagsak din siya sa traditional once it opened nitong Monday? Are we doing the same thing pero bullish naman? Are we being trapped right now? Yan ang mga tanong, pero pwede nyo pong sagutin sa comment section down below. Big shoutout sa fiancé ko at sa mga patuloy na sumusuporta sa Meraki maging sa Oso da Tsismoso. Pero chismis lang ang lahat ng yon, kailangan nyo pa rin aralin, planuhin at kilusan. Nang sa gayon, ang lahat ng to ay ating makamtan. At syempre, stay awesome. Goodbye.